Isang bilyong pisong pondo para sa Child Development Center sa mga low-income LGUs, aprobado na ng DBM. Mula sa Malacanang, Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inaprobahan na ng Department of Budget and Management ang pagpapalabas ng 1 billion pesos na pondo para sa pagtatayo ng Child Development Centers sa mga low-income local government units sa buong bansa. Ang naturang hakbang ay alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na higit pang palakasin ang edukasyon at human capital development sa bansa. Maalalang sinaksihan ng Pangulo ang ceremonial signing ng joint circular para sa pagtatatag ng mga CDC na ginanap sa Malacanang nitong Huwebes. Aabot sa 328 LGUs ang makakatanggap ng pondo para sa mga inisyatibo sa early childhood care ngayong taon. Sa bilang na ito, 89 ay mula sa Luzon, 106 sa Visayas at 133 sa Mindanao, kabilang ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Nakasaad sa joint circular na nilagdaan ng DBM at Department of Education ang mga guidelines para sa mga LGU na nagnanais magtatag ng CDC sa pamamagitan ng Local Government Support Fund Financial Assistance to LGUs. Ang mga benepisyaryo ng proyekto ay batay sa pag-verify ng DepEd sang-ayon sa mga natuklasan sa Year 2 report ng Second Congressional Commission on Education. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Umahataw Brigada Balita Nationwide.
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng NutriCleanse Herbal Capsule. Linis tiyan, sexy tiyan.